Hi mga kasari! Welcome sa aking YouTube channel. Kumusta naman ang iyong benta? Ngayon ay anong oras na dito sa amin? Siguro ay pasado alas 9 na ng gabi. So dapat sarado na ako, pero kanina pa ako ready mag-vlog kaso hindi ako makapag-vlog kasi maya't maya may dumadating. May na-record na ako kanina kaso hindi ko alam kung saan ako natapos. Sa last video ko, nag-repack ako doon ng harina, paminta, bigas, at saka ano pa ba yun? Tina. Ayan. So ngayon ito naman sana i-repack ko. Itong dahon ng laurel. Ayan, marami tayong dahon ng laurel. Ayan, speaking of dahon ng laurel, <laughs> alam niyo bang ginagawa tong pampaswerte ng ilan? Ganun na rin ako. So ito kasi, napili ko na dito yung magagandang klase, yung buo. Tapos yung mga buo ko na nakuha dito, nilalagay ko dun sa kaha ko ng perahan. So ayan, sino sa inyo yung may mga pampaswerte dyan sa Sari sari store nyo? Gaano ba ka-effective yung mga pampaswerte nyo dyan na inilalagay sa tindahan nyo? Hindi mawawala sa atin na may mga pampaswerte tayo dyan. Naniniwala kasi ako na yung pampaswerte, hindi lang naman siya pampalakas ng benta. Parang nagiging sandata siya para malayo ka sa mga masasamang pangyayari, sa masasamang tao. Parang inilalayo ka sa malas. So meaning kung malayo ka sa malas, edi ang kabaliktaran nun <laughs> swerte. Kaya yung iba, merong mga pampaswerte. Yan, meron ako dyan pusa na kumakaway, meron ako mga nakikita na naglalagay ng mga pampaswerteng halaman sa mga Sari sari store nila. May mga Santo Niño, merong nagsusuot ng mga lucky charm, ng mga bracelets, merong mga naglalagay ng mga asin sa baso, tapos lalagyan ng laurel. Kaya yung kaha nila, nilalagyan ng laurel, kamatis, ay kamatis, <laughs> kalamansi, ano pa ba yun? Bawang. So yun yung mga nakikita ko sa post. Laurel. So kulang na lang toyo, pwede na mag-adobo, di ba? <laughs> Pero ako personally talaga mga kasari, meron talaga akong pampaswerte o lucky charm na nabili. So hindi ko na ipapakita sa inyo kasi nagtanong ako doon sa binilhan ko kung pwede kong i-share sa vlog. Sabi niya, wag ko na raw ipakita sa vlog. So bihira ko lang din yung suotin. Na-share ko na yun dati kung gusto niyo mapanood. Ilalagay ko na lang yung link dyan sa taas. So yung pampaswerte ko na yun, yung lucky charm na yun, nabili ko online. Talagang 100 times kong pinag-isipan kung bibilihin ko siya kasi medyo maharlika yung price. After 2 years and a half, ayan, after ko siyang mabili, ay bumili ulit ako ng panibago doon sa seller. Kada bili ko sa kanya, may mga blessings ako natatanggap na hindi ko mapaniwalaan na dadating sa akin. So, very effective talaga. Hindi ko sinasabi na paniwalaan nyo, maraming mga nag-agree sa mga ganyan, naniniwala sa ganyan, pero posible na marami ding hindi naniniwala sa ganyan. Ano? Pero hindi ko naman kayo pinipilit na maniwala. Ito, hindi rin naman talaga ako naniniwala dati. Nakikita ko lang sa mga mayayaman, may mga suot na bracelet. Sabi ko, pampaano ba yun? So, yun. So, nag-try lang tayo, di ba? Wala namang mawawala. Pera lang naman kasi yung pinambili lang natin doon. Wala namang maapektuhan, wala namang magkakasakit kung bibili tayo noon, di ba? So, sabi niya, yung lucky charm na yun, pangontra din. Kunwari, may mga inggit sa'yo, sana naman wala. Makukontra noon kung meron silang gagawing masama sa'yo. Habang suot mo yun, protektado ka. So, alam ko, merong ano lang, merong hindi naniniwala sa ganun. So, disclaimer lang, ako lang to. Sinishare ko lang yun. At alam naman natin sa mga Pilipino, marami namang nagsishare o mga gumagamit ng pampaswerte at maraming mga followers yung mga nag-share about pampaswerte. Kaya alam ko, maraming naniniwala din sa ganun. So, yun, sa inyo ba, ano ba yung mga pampaswerte nyo inilalagay dyan? Kasi maraming magsasabi, Yan naman pampaswerte, hindi naman totoo yan. Mas maganda yung prayer. Yun naman talaga sa pool yung pinaniniwalaan ko hanggang ngayon. Siyempre ako'y Catholic, yan talaga yung pinamulat sa akin ng magulang ko, yung pagdadasal, na every time na may ma-achieve ka, magpasalamat ka. Dito nga sa Sari Sari Store ko, every time na may bumibili sa akin, laging pag nandiyan ako sa kaha, lagi akong bumubulong, thank you Lord, thank you Lord sa blessings, ganyan. Lagi kong ginagawa every time na ako'y nakatingin dito sa mga paninda ko, tinitingnan ko yung mga kabuuan ng tindahan ko. Nagpi-pray lang ako, halos araw-araw ganun, na sana ay hindi ako masiraan ng paninda, sana ay magtagal ang tindahan ko hanggang dulo, magkasama pa rin kami ng tindahan ko, sana dumami ang customer ko, dumami yung benta ko, hindi ako maka-encounter ng mga customer na hindi ganun kaganda yung pakikitungo, sana lahat ng customer na pumunta dito sa tindahan ko, eh okay lahat. So ganyan lagi yung pinagpapasalamat ko at pinipray ko kay God. Araw-araw ganun yung ginagawa ko. At talaga namang napaka-effective nun. Paano ko malalaman na napaka-effective? May mga time pa minsan na may mga produkto ako na konti na lang alanganin na. Minsan 1 month na lang mag-expired na. Pero nadadaan talaga siya sa dasal. Before siya mag-expired, talagang nabebenta ko, nadidispose ko yung mga produkto na yun. So, hindi ako nalulugi. Minsan naiisip ko na malulugi na ako <laughs> dito. Mag-expired na. Pero kahit marami yung produkto, napapaubos ko siya. Araw-araw nakakaraos ako ng ganun dito sa Sari Sari Store. Alam niyo naman na hindi ganun kalakas katulad ng ibang Sari Sari Store yung tindahan ko kasi nandito ako sa pinakadulo, nasa corner, hindi kita yung aking tindahan. Kung hindi mo alam na may tindahan dito, hindi mo pupuntahan kasi hindi talaga siya nakikita. Kung dayo ka sa isang lugar, katulad dito, hindi mo makikita yung Sari Sari Store. Kaya blessing talaga na nakakabenta pa rin ako at malakas pa rin yung Sari Sari Store ko. Pero lately, medyo busy ako, napabayaan ko yung Sari Sari Store ko, no? Yung mga stocks ko, hindi ko na ma-monitor. Kasi nga, summer, nakailang outing din kami. So, every time na mag-outing kami, minsan may overnight pa, nagsasara ako ng tindahan. Yung 3 times na siguro yun. Tapos, nitong nakaraan, kaya hindi ako nakapag-vlog, namatay yung tito ko, lumuwas ako ng Las Piñas. So, ilang araw din ako noon. Kaso, hindi ko kinayanan kasi sobrang init talaga. Kasi dito ko sa amin, kahit summer, hindi naman ganun kasing init katulad dun sa Maynila, sa Las Piñas. So, dito kasi may hangin pa rin kahit summer. So, napabayaan ko rin yung Sari Sari Store ko, hindi ko na-replenish yung mga paninda ko. Although, bago ako umalis ay nag-stock ako ng marami <clears throat> para kahit wala ako ay may mga paninda pa rin dito at sila yung nagtitinda yung mga ano ko, yung mag-aama ko. Tapos ngayon may bedroom and sala project ako dito sa bahay. So, ako yung gumagawa ng merienda ng mga manggagawa. Tapos ako yung namimili ng mga materyales. So, medyo busy ngayon. Itong display ko dito, kakaninang umaga ko lang siya inayos. Pero yan talaga ay ano siya, ang pangit ng display kaninang umaga. Hindi ko na siya, basta kuha na ako ng kuha, hindi ko na siya na-arrange. Kasi sobrang busy nga. Dahil sa busy ng ilang linggo na, hindi ko na mo-monitor yung mga paninda ko. Eto na nga mga kasari, na-expire na ako ng mga paninda. Yung una, yung Eden Cheese. Yung Eden Cheese na yun, binalik sa akin ng customer. Tapos tinapon ko na after nung ibalik na ng customer kasi na ano na ako, na parang ewan, kasi sa sobrang nahiya ako dun sa customer. Sa lahat kasi ng ayaw ko mga kasari, yung nasisira yung tindahan ko dahil sa mga ganong issue na hindi naman nila pinulaan. Pero sa sarili ko lang, na ayaw ko talagang magtinda ng expired na items. Kasi Kasiraan yung sa Sari sari store ko, yun yung iniiwasan ko talaga. Kaso, itong Eden cheese na to, ang alam ko, wala, hindi talaga siya expired. Kasi yung mga paninda ko dito, alam ko kung gaano na sila katagal sa lagayan. Pag alanganin na, pag alam ko nang medyo matagal na sa lagayan, bago ko ibenta, chine-check ko muna yung expiration kung okay pa. Chine-check ko muna kung may langgam, ganyan. So, itong Eden cheese na to, confident ako na hindi siya expired. Hindi ko na chinek yung expiration kasi binigay ko na agad sa customer. Kasi confident talaga ako na hindi siya expired. Kasi ang alam ko talaga, after ng New Year, naubos lahat ng mga produkto kong ganyan. Yung mga pang-salad, gatas, ibap, mga Eden cheese. So, naubos talaga yan. Ibig sabihin, after New Year, lahat ng mga produkto kong ganyan, bago lahat, bagong deliver. So, ngayon, sa dami kong binibilhan ng mga tindahan, hindi ko na alam kung nasaan ko nabili yung Eden cheese na yun. Pero ang alam ko talaga, bago yun. Hindi ko lang na-check nung dinala sa akin kung expired na nung nadala sa akin o na-deliver. January yung expiration ng Eden cheese. Nagtataka ako, January, pero ang alam ko, wala akong kahit anong stocks dyan ng mga pang-salad, ultimo Eden cheese. So, walang tanong-tanong after ibalik sa akin ni customer, binalik niya, may hiwa na, naninilaw na yung Eden cheese. So, kinuha ko na kaagad, tinanggap ko na agad, tapos binalik ko na agad yung pera niya. Kasi yung Eden cheese, hindi naman talaga ako nag-stock. Hanggang dalawa, hanggang tatlo lang yung ina-stock ko niyan kasi hindi naman siya fast moving. Kaya ayaw kong mag-stock ng ganun kasi alam ko, hindi ganun kabenta, baka ma-expirean nga ako. Ganun ako ka-aware. Kahit slow moving yun, hindi ako na-expire ng mga ganun. Kasi aware ako na kung gaano siya kadaling mag-expired. Kaya hindi ako nag-stock. Kaya takang-taka ako ba't ma-expired ako. So ito naman ngayon mga kasari. <laughs> Ayan, ito yung mga expired items ko. Ito yung ramen. Ito ay apat na expired. Nag-expired siya kahapon. May bumibili pero hindi ko na siya pwedeng ibenta kasi same day na yung expiration. Kaya kanina umaga ito yung almusal ko. Apat siya. Ito kasi mga kasari, ano siya, dati kasi nag-stock ako ng marami kasi may customer na lagi siyang binibili. Tapos siguro nanawa yung customer, biglang hindi na siya bumili. So may natirang ilang peraso. Yung ilang peraso na yun may bumibili pa rin naman, hanggang apat na lang yung natira at naabutan na ng expiration. Eh ngayon, di ba, parang feeling ko gusto ko mag-diet, kaya mahilig kasi ako sa ganito. So ngayon hindi ko siya nakakain. Kaya, kung kumakain pa sana ako nito, hindi ito ma-expired, mauutay-utay ko sana kasi favorite ko to. Pero dati ito ang favorite ko, pero ito na ngayon yung favorite ko. At ito, hindi ako na-expirean dito sa spicy hot beef. Pero ito hindi siya expired. August pa yung expiration niya. So pinakita ko lang na mas mabenta to kumpara dito. So magkakaiba yung taste ng mga tao, di ba? So ito, pwede pa naman daw siya hanggang 1 month. Pero hindi ko alam kung kaya kong ubusin. Kanina nga dalawa yung niluto ko. Hindi ko na pinakain sa mga anak ko. Hindi ko na rin ipapamigay yan kasi baka kumapano pa sila. Ako na lang magko-consume. Ako na lang sa sarili ko. Pero hindi ko naubos yung dalawa. Tinapon ko rin. Siguro sa tinimpla kong dalawa, isa lang ang naubos ko doon. Ito kasi, kaya ako na-check kanina bago ko ibigay sa customer. Alam ko matagal na rin siya dyan sa lagayan at matagal na ako hindi nakaka-order. Kaya alam ko matagal na siya dyan sa lagayan. Kaya chinek ko. Ngayon naman, ito naman ang ano, hindi naman siya expired kaso wala siyang hangin. Actually, tatlo to. So, ayaw na rin bilhin ng mga bata pagka ganito at nahiya na rin ako ibenta pagka ganito. Yung bayaw ko kasi nakabili rin ng ganito sa akin, binalik niya sa akin. <laughs> Kasi kala ko tatanggapin niya, okay lang kasi may edad na rin naman siya, pero kahit matanda, ayaw na rin tanggapin kasi baka may singaw nga naman. Pag nagkasingaw, baka may amag sa loob. So, pinalitan ko na lang. So, ito ay 3 pieces. Yan, nakain ko na yung isa. Isang pack ito, so hindi natin to mapapapalitan doon sa pinagbilhan natin kasi bago ko na-discover, ilang araw na to dito. Pero trinay kong mag-message sa Dowie. So, hiningian ako ng mga detalye, yung mga pangalan, kung kailan ko nabili, expiration, at hiningian ako ng resibo, picture ng resibo. Kaso, hinahanap ko kung saan kong app nabili. Wala, hindi ko nabili siya sa grocery, hindi ko siya nabili sa isang online app na binibilhan ko. Hindi sa grocery. So, dito ko siya sa bayan siguro nabili or sa Lipa. So, hindi ko mahanap yung listahan. Okay lang sana kung sa grocery ko binili, may screenshot ko, pero hindi siya sa grocery ko nabili. So, sabi ko doon sa form na binigay sa akin ng Dowie na wala yung resibo. So, pina-email na lang nila sa akin yung mga detalye at sana ay magawa nila ng paraan kasi syempre lugi din, di ba? Pero para lang maano natin, magchat-chat lang naman tayo sa Dowie, sa Facebook page ng Dowie para mabalik sa atin yung nalugi sa atin. Merong pagkakataon kasi ng mga ganitong damage item, pwede mong ibalik doon sa binilhan mo. Meron namang pagkakataon na hindi na pwede at nakakahiya na ibalik. Katulad niyo, wala din naman akong resibo, so hindi ko siya mababalik doon sa pinagbilhan ko kasi isang pack ko siya nabili. Maliban na lang siguro kung sa ahente ka bumili, malaki pa yung chance mong mapapalitan to sa mga ahente. At ito pa mga kasari, ayan, bumili yung bayaw ko ng pansit canton noong April 9. So April 9 pa to, nandito lang nakatago kasi ito ay inireklamo ko sa Lucky Me. So tinanong nila sa akin kung available para yung damage item. So hindi ko siya ginalaw kasi baka mamaya hanapin sa akin pag pinuntahan nila, di ba? Baka kunin yung damage item. Nag-message ako sa page ng Lucky Me at sabi ko, I have a product concern. <laughs> Ayan. Hiningi sa akin yung pangalan ko, contact number ko, yung address ko, tapos yung product concern date, saka kung saan ko nabili yung produkto na to. So ito, nakita ko, nabili ko sa grocery. Pero syempre, hindi naman kasalanan ng grocery yun, di ba? Hiningi rin sa akin yung expiration with code. So makikita yun dito sa likod. Tapos, hiningian ako ng picture ng lagayan mismo ng oil, saka ng soy sauce. So pinicturan ko lang din ito. Ayan, dumikit na, <laughs> sobrang tigas na. Pinicturan ko lang din na para makita nila na wala siyang butas, hindi siya ginupit, pero wala nang laman yung oil. So, ngayon mga kasari, kaninang umaga, may tumawag sa akin na LBC, hinihingi yung location ko kung saan daw ako nakatira. So, sinabi ko naman yung location ko. Pero napagtanto ko, sabi ko, teka lang kuya, <laughs> wala akong ina-expect na parcel galing sa LBC. Kasi baka mamaya kung ano yon. Sabi ni kuya, wala ka namang babayaran dito eh. Sabi ko, ah, ganun ba? Sige, go. <laughs> Go. Pinuntahan niya ako dito sa sinabi kong location. Saka, yun, naalala ko lang nung nakita ko yung parcel pagbigay ni kuya. Naalala ko lang kung para saan yun. Dahil nakita ko nga itong logo ng, ayan, ng Monde Nissin. Ayan, ng Lucky Me. So, nakita ko yung logo nila. Kalimutan ko na, 1 month na eh. Kasi ngayon in, ano, May 8 na eh, di ba? April 9 ko pa siya nireklamo. So, ngayon sabay-sabay natin tignan kung ano yung ipinalit nila dito sa damage item na ito mga kasari. Ayan, i-unwrap natin. Kanina ko pa ito gustong buksan. Kaso sabi ko nga, iba-vlog ko para malaman nyo rin kung kayo ay sari-sari store para maiwas din kayo sa lugi. Pag merong mga binabalik sa inyong produkto, ay pwede nyo namang i-report or Mag-message kayo sa mga Facebook page ng mga brands na yun para mabigyan nila ng solusyon kung anong mga dapat gawin. Kaya importante din yung mga resibo nyo, itago nyo kahit na gaano pa katagal yung mga pinamili nyo. Ayan. Kasi ito, katulad dito, buti na lang sa grocery ko binili yung Lucky Me. Nakasave pa doon yung mga resibo, i-screenshot ko lang saka ko sinend sa kanila. Ayan, naka-eco bag siya. Pero first time kong magreklamo sa Lucky Me ha. Ngayon lang ako nakapag-message sa kanila. So, meron tayong sweet and spicy din na pansit canton. So, expiration nito mga kasari ay October 2024 pa, ng October 12 pa. Ayan. Tapos meron tayong extra hot. Lahat yata ng variation pinadala sa akin. Meron tayong kalamansi. Lahat ng variation pinadala. Meron tayong original. So, expiration niya ay October 12, 2024 din. At hulaan nyo kung ano to. Chili mansi na lang natitira eh. Chili mansi kaya? <laughs> O, chili mansi. So, yan mga kasari, lahat ng variation ng pansit canton pinadala sa akin. Ayan. So, yan, kung may mga ganyan kayong pangyayaring nangyari sa inyo, ano ba yun? <laughs> Yan, kung meron kayong ganyang nangyari din sa inyo, pwede nyo i-message yung mga produkto. Minsan kasi may mga damage din yung Mega Sardines madalas, di ba? I-message nyo yung Mega para alam din nila yung mga kasiraan o mga nangyayari sa produkto nila. Alam nyo ba, meron pa akong isang item na malapit na rin mag-expired. Ito, walang problema dito kasi ginagawa ko tong Graham Ball. Ito talaga, kaya ako binili, gagawin ko talagang Graham Ball. Kaso, na-busy nga ako nitong mga nakaraan, kaya nakalimutan ko na, nakaligtaan ko na ito. Meron na akong marshmallow dyan para pampalaman dito. So, ito mag-expired siya ng May 18, 2024. So, may time pa ako para magawa to. So, yun yung gawin nyo, gawin yung panibagong produkto, yung mga produkto na malapit na mag-expired para hindi kayo malugi. So, pag nabenta yan, mas malaki ang magiging kalalabasan niyan, mas tutubo pa ako pag nagawa ko yung Graham Ball. Tigli 5 piso yung gagawin ko dito. So, lalakihan ko yung marshmallow para malaki siyang tignan. So, alam niyo naman yung paggawa ng Graham Ball. May video na rin ako niyan. Dati ko na yung ginagawa. So, marami ding views yung video ko nung paggagawa nito kasi talagang patok na patok to. Alam niyo, nakaka-addict to. Pag once na bumili ka nito dito sa sari-sari store ko, babalik-balikan mo yung Graham Ball. Sabi nila. <laughs> Pero pag sawa ka ng katitikim sa ginagawa mo, parang ano, hindi na, sawa ka na eh. <laughs> Hindi na masarap. Gusto ko lang sabihin dito ay baliwala yung mga pampaswerte natin kung hindi rin lang natin natututukan yung tindahan natin. Ano, nasa kamay pa rin natin, nakasalalay yung pag-asenso ng tindahan natin. Siyempre, mas masipag tayo, mas mabilis ang pag-asenso natin. Siyempre, mas mabilis ang pag-usad ng tindahan natin. Ano, kasabay nung pagdadasal, kailangan sabayan din natin ang gawa para mas effective, di ba? Hindi lang puro dasal-dasal. Dasal ka nga ng dasal, nakahiga ka lang naman dyan. Nakaupo ka lang naman. Anong mangyayari? May lucky charm ka nga, may pampaswerte ka nga. Tulog ka lang naman ng tulog, di ba? Ano yun? Magic. So, kailangan tulungan din natin. As sari-sari store owner, tanggap ko na may mga ganitong mga pangyayari. Yung mga na-expire, nasisiraan ng mga paninda, yung soft drinks nga minsan, natatanggap mo, okay, di ba? Yung mga soft drinks na kasalo. Pero pag nilagay mo sa ref, singaw. Paglagay mo, tinagilid mo lang sa ref, makikita mo tumatagas na, di ba? Yung, lalo na ngayon yung Sting, lagi may damage sa Sting. Pag nahiga mo dun sa ref, tumatagas. Meron pang may time na yung mojito, talagang ang laki ng puhunan nun. Pag binalik sa akin ng customer, basag na yung pinaka bibig nung ano, yung bunganga ng bote ng mojito. So, ano pang gagawin natin? Binalik ng customer. Ang ginawa ko, pinalitan ko na lang yung produkto kaysa humaba pa yung usapan. Kasi hindi naman natin alam kung saan nangyari yung pagkabasag ng bote, di ba? Kung dito sa akin, habang nagdi-display ako, or habang nandoon sa kanila. Hindi ko rin naman alam kung napukpok nila yun doon, pero binalik nila eh. So, tayo, papalitan lang natin yung item para hindi rin lang tayo humaba yung usapan between sa atin ng customer. Pinagpapasalamat ko na lang, ito lang yung mga na-expired sa aking mga produkto. Ito lang yung damage item at ito naman ay may kapalit, so hindi rin ako lugi. Ito naman pwede pa nating makain, so hindi pa rin siya lugi, basta wala lang siyang amag, di ba? Thankful pa rin ako na ito lang yung nangyari kasi meron akong mga nakikitang ibang post sa ating mga kasari-sari store. Sobrang dami mga expired na mga paninda nila. Kahit ako na nababasa ko lang, nanlulumo talaga ako kasi sayang talaga, di ba? Sayang yung puhunan. Kaya ako minsan talaga, wais din ako minsan sa pag-stocks. May pagkakataon lang katulad itong ramen, marami lang naghahanap. Mabilis ito dating ibenta pero nga tumigil yung ano, yung bumibili. Nanawa na rin siguro siya kaya hindi na siya bumili. Ayan, kaya ingat din tayo sa pag-stocks. Tulad ng mga customer natin na lagi nagre-request na bumili tayo ng mga produkto na bibilin daw nila kasi daw mabenta yun, masarap yun. Bili ka, request ng request ng ipabibili sa'yo para bibili sila. Scam yan mga kasari. Pag nakabili ka na niyan, pag nakabili ka na nung ni-request nila, hindi na yan babalik or hindi na nila bibilhin. Ayan, ang suggest ko, bumili ka lang pag more than 2 customers na yung naghanap or nagtanong ng mga produkto na yon, saka ka bumili. Ayan, pero pag isa lang, huwag <laughs> mong paniwalaan. Para doon, kung tatlong customer yung naghanap, at least kung hindi man bumili yung isa, may bibili pa sa yung dalawa. Pag bumili ka na ng item na hinahanap nila. So, hindi ka maistakan ng produkto. As much as possible, yung mga affordable na produkto lang o items yung bilhin natin. At yung medyo, yung mga matataas na puhunan, konti lang yung stocks natin. Tulad ng mga ano dyan, Mang Tomas na nasa bote, yung mga sweet chili oil, yung mga UFC sweet chili oil. Yan, tigda dalawa, minsan nga isang bote lang ang ini-stock ko niyan pag alam kong hindi ganun kabilis. Kasi mabilis din yung expiration ng mga ganun, di ba? Kung titignan nyo, ang bilis ng expiration nun. Yung Bear Brand na gatas, mahal man siya, pero matagal naman yung expiration niya. So, okay lang. Kahit i-stock mo siya ng ilang buwan dyan, hindi naman agad siya mag-expired. Pero yung mga produktong Mang Tomas, mas gusto kong mag-stock ng mga sachet niyan kasi mas kayang bilhin ng customer kaya mas mabilis maubos. So, yan lang mga kasari sa video ito. Sana ay nakatulong tong video ko na to. Ito, lagi nyo i-monitor yung mga paninda nyo, yung mga expiration. Ito sana na-monitor ko kasi naging busy ako nung nakaraan. Hindi sana ako ma-expirean at sana naubos to bago mag-expire. Siguro kinain na lang namin ano. Pero okay pa naman siya, pwede pa siyang i-consume. Wag lang tumagal ng 1 week siyang expired kasi nakakatakot na. Pero advice talaga, wag na i-consume yung expired. Kaya hindi ko na siya ipamimigay, baka makain pa ng mga bata, hindi ko na <laughs> ipapakain sa mga anak ko. So, yan lang mga kasari. Salamat sa inyong panonood. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa aking YouTube channel, Liezel Domdom. Salamat mga kasari. Bye-bye. Happy selling. God bless. Bye-bye.